Paano po natin malalaman na dengue na pala ito? Kailan na po natin po na kailangan pumunta sa ospital, magpatingin po sa doktor, sa isang espesyalista, lalo mga bata?
Lalo yung mga bata.
Oo, sabi ko nga po sa inyo, marami pong sakit po na pare-pareho ang itsura po, okay?
Mm.
Pero hindi biro po talaga ang dengue, okay?
Hmm.
Masakit po ang likod ng mata, masakit ang ulo, masakit ang kalamnan, masakit ang kasukasuan, walang ganang kumain, yung iba po nagsusuka, pasintabi po sa kumakain, okay? Marami po talagang problema, marami po talaga nararamdaman po isang tao pong may dengue.
Hmm.
Na pwede pong baliwalain, pwede pong hindi po masyadong pansinin, may mga rashes din po, okay?
Oo.
Baka mamaya isipin po na ano, simpleng sinat nga lang po yan until such time na ito na, no?
Hmm.
Nagdugo na yung ilong, nagdugo na yung gilagid, so sumakit na yung tiyan, pasyente, too late na hero na po tayo.
Ayun, nagdudugo rin. Oo.
So importante talaga sa mga panahon na ito, pagkalagnat po, may kasama po pananakit ng ulo, kalamnan, minsan po parang may sore throat din, okay?
Correct.
Pa-check up kaagad para po
Mm.
Correct.
mabigyan kaagad po ng paunang lunas.
Opo. Doc Ray, ito ho ay buwan ng mga pag-uulan, ano, mga bagyo. But handa ho ba ang ating healthcare system dito sa Pilipinas kung sakali mang magkaroon ng pagtaas sa bilang ng mga nabibiktima ho na, o nagkakaroon ng dengue? Lalo ho ito, peak season po itong tag-ulan eh.
Alam mo, matagal na yan, Wedge. Matagal na po. Alam naman po natin kung ano po ang programa po ng ating pong gobyerno pagdating po sa pagsugpo. Isa po yan sa pinag-aaralan po ngayon na dapat po by 2030, wala na pong mamamatay wala pong casualty for dengue.
Hmm.
No?
Mm.
Isa po tayo sa representative po ng Philippine Academy of Family Physician under the Philippine Medical Association na nagsasagawa po ng mga polisiya at ng mga kung ano-ano pang mga measures para po mapigilan po natin ang pagdami nga po ng kaso po ng dengue sa Pilipinas at ayaw po natin na magkaroon tayo ng casualty po.
Hmm. Hmm.
Ayan po ang gusto natin po ma-achieve by 2030. Kaya po marami na po tayo, nagtulong-tulong na po kami lahat ng mga component societies, Philippine College of Physicians, Philippine Pediatric Society, Philippine Academy of Family Physicians po, para po magsagawa po ng mga, paano natin ikakaskade pababa, no?
Mm. Yeah, oo.
Oo.
Yung po mga policies, yung mga programs na yan, ano pa dapat gawin. Nag-isip na rin po kami ng research, no?
Hmm.
Kung pwede magkaroon ng research foundation pagdating po sa dengue, para po baka may mga bago, no? Baka mayroon po mga iba pang mga kinakailangan gawin para po masugpo natin po itong dengue.
Oo. Kasi Doc Ray, no, binanggit mo kanina, leptospirosis, may doxycycline. Yung dengue po, may mga nagsasabi since wala nga tayong vaccine dahil nga sa Dengvaxia na yan, yung pag-inom po ng mga tawa-tawa, nakakatulong ba yan, yung mga herbs na yan?
Yan. Ano ba?
Kasi ako po, nagkaroon po ako ng dengue ha, at And I had it more than 20 years ago when it wasn't so popular.
Yes.
When I was rushed to the hospital, kasi ang nanghihina na po talaga ako, sabi, buti I brought myself to the hospital kasi one more day, pwede na akong mamatay.
Uh-huh.
And I had platelet transfusion, no, 12 bags.
Kasi bumaba ng platelets.
Bumaba yung platelets. So it's really, it can be, ano, no, it can be a cause of death. So pag maaga ba natin naaagapan ang dengue, yung mga tawa-tawa ba yan na pinapainom sa atin ng mga lola natin, yan ba ay nakakatulong talaga? At meron bang stages rin ba yung dengue? Pag hindi naagapan, pwede ikamatay? Or meron yung mga mild cases lang na hindi nagiging full-blown? May ganun ho ba ang dengue? Para mas maintindihan natin.
Meron po.
Sige po, Doc.
Meron po. As a matter of fact, sabi ko nga po, kinakailangan maging vigilant tayo. Kinakailangan po talaga, huwag natin pagwawalang bahala po yung simpleng lagnat po, simpleng sakit ng ulo or kalamnan po.
Oo.
Kasi nga po, kapag nahuli tayo, mahuli po talaga tayo. Importante po lagi may gabay ng doktor. Now, yung pong nabanggit niyo po kanina, may mga pag-aaral po ginagawa ang ating pong siyensya pagdating po dyan sa mga nabanggit yung tawa-tawa, okay?
Hmm. Okey. Mga herbal.
Naghintay lang po tayo talagang konklusibong report, no? Kung talaga po makakatulong po yan.
Oho.
Parang pinaka-importante po, wala po kasi antibiotic for dengue, okay?
Yes.
Oo.
Pero napaka-importante po ang hydration, okay?
Mm.
Water.
Yung well-hydrated po ang pasyente kasi po bigla pong bumabagsak po yung blood pressure ng pasyente, bigla po talaga nagiging cold, clammy skin yan, bigla po nagbe-bleed yung pasyente.
Mm. Mm.
So importante po talaga, again, gabay ng doktor. Meron po tayong, may mga ospital po tayo, public health unit po tayo na may mga naka-assign para po sa mga suspected po ng dengue, dito kagad fast lane.
Mm.
May mga fast lane na po tayo sa mga ganyan.
Mm.
Okay?
Mm.
Ang importante lang po talaga, magpa-check up, no?
Yeah.
Correct.
Magpa-check up po. Libre naman po ang magpapa-check up po, lalo na po sa mga government hospital po. Kinakailangan po, kasi meron tayong mga ginagawa po mga blood test, blood
Oo,
Yes.
examinations po, at hindi lang po isang beses, no?
tama.
Meron pong every 12 hours, every 24 hours. So, kung mild lang po, no? Mild lang po ang senyales, pwede naman pong outpatient department, no? Pero pagka medyo malala na, bumabagsak na yung blood pressure, mayroon na pong bleeding, may bleeding episodes na po, baka there's a need for us, mababa na yung platelet count, baka po there's a need for us na i-confine yung pasyente para po mabantayang mabuti.
Yeah.
Let's net together sa NET25. Sa NET25.